Tingnan nyo naman. Napakalaki. Ngayon po tayo ay papandaw ng ano, baklad. Ayan, so yun oh. Meron na agad na huli na isang torsilyo doon mga kababayan. Ang gagawin natin ngayon kapag may laman itong baklad, isasara po yung pintuan dito sa pangalawang pintuan. Dito may una, ito yung malaki, may maliit. Pagsisid nila tapos pag sinara, ibig sabihin may laman yung loob mga kababayan. So aantayin natin mga kababayan. Gumagamit nga pala kami dito sa aming paninisid dahil malalim itong lugar na ito, gumagamit kami ng kompresor. Pero itong mga gamit natin dito ay legal po ito, may kaukulang uh, mga permit at dito lang natin ginagamit sa baklad. Di po natin to pwedeng gamitin sa illegal, katulad ng ibang ginagawa natin mga kababayan. So ito po lahat ay legal at may kaukulang permiso. May huli na yan mga kababayan. Antayin natin. Pag-angat nila, pag-ahon, papandawin natin, kukunin natin lahat ng laman ng isda diyan.
Kaya nga, wag na sana kulabugin ba? Basta para hindi marusok ng uso.
Ayaw. Oo, katarungan na yan.
Balo. Ha?
Oh, Master, anong meron?
Meron pong ano, jackpot tayo, salay. Sobrang daming salay, pati eh, ano, yung mga tamban, pangkilaw.
Yun talaga. Anong gagawin natin ngayon?
Ah, uh, bali, uwi lang, uwi lang tayo. Iakit lang natin tayo sigin yung panghuli natin mamaya dyan.
Oo.
At kukuha tayo ng ice para patay ice at maganda ang quality ng isda.
Okay. Anong isda yan, Master?
Banak! Laki! Gigel, ako magtalon Gel para makita natin yung Gel.
Laki, sumabit!
Iba talaga, iba na batang
Ayun, ang laki oh!
Oh.
Oh, laki.
Oh.
Oh, oh, oh. Walang dayaan. Ah. Kalakan, kalakan. Sariwang sariwa.
Nauli ka na dong. Oh!
Oh.
Oo, oh, patay, patay!
Minor lang, minor lang.
Matamaan, matamaan, dong!
Minor lang, minor.
Isa lang.
Minor lang. Ah! Ah!
Nagkikapon pa tuloy.
Ibahin yung mga matang lawin.
Grabe laki!
Parang wala talaga.
Cellphone, ito. Yan, may galit yan kay cellphone.
Mga kababayan, bali tinatahi mo na yung pangsalok na lambat sa isda kasi kahit maliit lang pala yung butas, makakalabas pa rin yung isda. Kumbaga kung may makalabas na isa, sunod-sunod na sila.
Ang butas ay
Tapos nito, sasalukin yung isda doon sa loob ng baklad mga kababayan.
Galit? Sal-sal lalim.
Guys, ano?
Ano lang yun? Ayun.
ang tinapin.
Ano masarap butete?
Awa.
Oh.
Awa. Tama naman yun. Oo,
Dan.
Jadi
Oleh karan.
Ha? Ya, kalau muna yung dulo ng ano.
Sana, dalawa.
Tambuhan pala ito sa lalim.
May. Ha? Kira?
Barang barang
Ha? Wala?
Kanan ay
Kita.
Oh, oh.
Tatay.
Oh.
Ah. Yung mga
Wala nang pinakagat sa sibot.
Yan mga kababayan, na kill ice na natin yung kalapato kasi kapag first class na kalapato, yan po, mas maganda pag yung ano, yung kill ice natin, maganda yung quality, mahal yung bilihan sa palengke.
Oy! Grabe ka rin.
Kaya kapag hindi mo naman napatay sa ice yung isda, pangit yung kulay ng isda at mahirap ibenta sa ano, sa market.
Magtiwala sa sarili mo, Noy. Milyon mo, Noy, ang halaga, Noy. Kita mo na mga katangian mo, sama-sama tayo.
Kaya?
Kakayanin. Bata pa ako, ganito ng trabaho ko. Wala tayong magawa.
Ang tawag dito mga kababayan, karatungan yan, oh. Malalaki. Oh. Dalawang piraso.
Classify na po, classify. Hiwalay yung salay pati sa hiwalay din yung bulabog.
Narunot na. Hindi ka to sa inyo.
Dalo to ya.
Kung luma yung kawayan, wala na.
Ilang adalong gid ya, dalong tiya. Giga.
Di talo man to ginarian nila da.
Mga kababayan, magandang araw sa inyo. Meron akong ipapakita sa inyo. Sa buong buhay ko, ngayon lang rin ako nakakita ng ganito kalaki na Mangagat. Ito, oh. Tingnan nyo naman. Napakalaki. Alam nyo ba na ito ay isa sa pinakamataba na isda na nabubuhay sa ating karagatan? Oh. Tingnan nyo mga kababayan, napakalaki.
Oh, sarap nito mga kababayan. Laki niya, no? Sa mga probinsya ba ninyo, meron din kayong mga ganitong isda? Sa ibang lugar kasi walang mga ganitong ano, master eh. Ganitong isda eh, mga gat.
Wala.
Lalo yung mga medyo malayo sa ilog. Sarap niyan mga kababayan.
Sobrang taba niyan.
Yun, no? Mahal yung kilo nito, nasa siguro two fifty yung kilo nito pag sa market na.
Oo.
Pero kung dito lang ito bibilhin sa tabing dagat, medyo mura-mura to, siguro nasa eighty lang kilo.
Oo, sige. Sobrang sarap ng pisngi niyan.
Oo. Sarap niyan, oh.
Oo.
Yung mata niya, ang sarap niyan. Grabe ka power mga kababayan, panalo.
Sana itumba doon sa ano?
Maliban sa mga agat mga kababayan, meron din silang mga huling isda. Yan, oh.
As.
Mga ano yan. Anong isda yan, sir?
Hasa-hasa.
Hasa-hasa mga kababayan. Diretso sa palengke yan, sir, no?
Oh.